Pupunta tayo ng Harajj, Dammam. Subukan natin gamitin ulit yung Eastern Region Bus kasama siyempre si
Sakay kami na sasakay kami ng number B2 na bus.
Kuya Jun.
Subukan namin na ano kami ngayon, bus ride.
Ayan. Samahan nyo kami sa Harajj, Dammam.
Punta kami Haraj.
Tara!
Tingin kami ng second hand na segunda mano.
Aywa. Yung loob ng bus, napaka-convenient po.
Ako lang yung laman.
Siya po ang model.
Ako yung conductor ngayon.
Si Jun.
Alam wala akong sisingilin.
Ilang kaya capacity nito?
Capacity nito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 16, 32, 40.
Ayan.
Mga 40 seaters to.
Humigit kumulang po, 40 to 46 ang pasaherong kasyang isakay nito. Ang sinakyan po namin, E5. Ang oras ay, anong oras na kayo, John? Alauna. Subukan natin alamin kung ilang oras ang papuntang Dammam pag ikaw ay umalis ng alauna. Ang diretso po nito ay main station sa Marina Mall, Dammam. Ayan, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Actually, galing ng Marina Mall, dadaan po kami ng Harajj. Magtatanong-tanong kami doon kung saan yung bus papuntang Harajj or aling bus, aling number ng bus ang papuntang Harajj. Yan, papunta na kami sa terminal mismo, yung pinaka-main na terminal ng bus, ayun sa unahan. Yung Marina Mall nasa likod. Yan, punta natin. Magtatanong-tanong kami doon kung saan ang biyahe o kaya aling bus ang papuntang Harajj. Di ba, Kuya Jun?
Bakit na yan? Tanongin natin kung mayroong ano doon, biyahe nga papuntang airport.
Yan.
Para mapapasta lang tayo.
Kasi malapit ang
Oo, uwi.
yan.
Kasi pag taxi kasi, 100 na yung pinakababa eh. Eh, pag may bus road ng airport, eh, 3 real, nakarating.
3.45 real lang.
Oo.
Saan ka pa? Eastern Region bus ka na.
Ay, yan ang gusto ko matuklas eh. Tuklas na natin yan eh.
Ating tuklasin, ating alamin.
Nakatipid na tayo sa pamasahe.
Yan.
Pamasahe natin, baon na lang natin sa Pinas.
Ayan mga padi, nag-aantay tayo ng bus papuntang Harajj. D4. D4 daw. Ayan po yung Marina Mall. Tapos may ginagawa sila dito ng bus station. Ano? Under maintenance pa. Pero high-tech yan. Naka-aircon yan sa loob. Ayan o. Route, destination, time. Dito po yung pinaka-main station nila sa Dammam. Habang nag-aantay kami, tingnan-tingnan natin. Ini-improve po nila. Pinapaganda pa lalo. Para mapabuti ang serbisyo. Hindi pa tapos yung ano nila.
Sa papuntang airport. So, pag uwi ko, pupunta muna ako dito tapos sasakay sa F7 Airport.
Ay.
Direct to airport to. International Airport.
Ang laki ng Carrefour.
Umikot lang tayo. Ayun po yung lulo. Yun yung lulo.
Hindi na dito. Dito bus na natin. Kasi di ba, may meron ng bus na nung pumunta ako dito nung ano, di ba pumunta ako sa head office.
Oh.
May bus na noon, no?
Dito tayo sa pier, sa seaside, Old Dammam. Corniche din to eh. Dito tayo nagbabike?
Hindi nakarating doon sa banda doon.
Ano na tayo sa nandun? Di ba? Seaside, seaside lang. Lalim. Ayan mga padi, andito kami sa Harajj, Dammam. Ginabi kami kasi umikot pa yung bus. Umikot mula sa pinanggalingan. Ayan, nandito tayo sa bilihan ng mga second hand ng mga gamit.
Ah, yun, ayun,
Cabinet, mga nakalatag lang siya. At least narating natin yung Harajj. Yan po yung mga truck na kinakarga ng mga napamili nyo kung kayo mamimili. Siyempre, bahala kayo makipag-usap sa presyohan. O, diba? Lawak ng Harajj. Kabilaan, mga sopa, mga second hand lang yan. Ah, mga 80 siguro yan. Ayan, mga towel. Pwede kayo makipagbaratan dyan. Wala naman tayo bibili dito eh. Dumaan lang kami para malaman namin kung saan yung lugar ng Harajj.
Ano yun nandito?
Okay, kung ano lang dito.
Ito pala yung mga bintahan ng mga gamit na hindi na nagagamit.
Ay, mga cabinet, ang lalaki ng rep. Oh, di ba? Mga sopa. Pang-exercise ni Manong. Oo, di ba? Yung mga gamit yung pang gym, oh. Water dispenser. How are you? Kamada. Kamada?
Okay na?
Kaya dun, oh, may yellow pa. <laughs> May yellow pa. Kakarating lang. <laughs> 600?
Karating lang. Oo.
Bago pa to.
May ilo pa.
Ay, 600 daw yung isang rep. Ang laki pa man din.
Sarap na ang namin doon.
Oo.
Ano to?
Oh, ito.
Ano pangalan niya?
Oh, di ba? Ang cabinet yan. Ito yung mga damit na nakalatag lang. Mga sapatos.
Eh, Cinderella.
Yung mga pabango. Kung ano mga kalatag dito. May mga medyas, sapatos.
Open, eh.
May mga thermos takuri. Kabila lang ang sopa, oh. Oh, di ba? Ang dami. Kala ko konti, ang dami pala. Ano yung sa building na yun, yung mga rep. Yung mga plato. Eh, may mga nagtitinda ng tsaa. Ayan. Gandang negosyo yan, ah. Buhay na buhay ang negosyo dito sa Harajj. Lahat. Salaset, pati yung kuna ng bata. Ayan. Ayan yung mga sopa, oh. Mga bago pa. Ang daming mabibili, kaso wala kaming bibili kasi wala naman sa plano. Ang plano lang namin, pumunta ng Harajj.
Pasyal lang.
Mamasyal, tingnan kung ano yung andito.
Kasi lagi naririnig ko eh.
Oo.
Bintana dito ng ano eh, mga siganan na.
Malawak pala talaga.
Oo.
Ngayon, punta tayo doon. Ayan, mga lumang TV, oh. Ayan, mga lumang ano, makina, pangtahi, sewing machine.
Bakit na?
Di ba? Luto ng ano, lamp. Dami.
Mga pinaglumaan ng panahon nandito.
Ayan, tapos namin mong gumala sa Harajj. Babalik namin ng Dammam.
Punta tayo sa Almarina, tapos sasakay na naman tayo papunta Khobar.
Khobar. Ayan. Para mag-abang na tayo ng bus.
D4 ba?
Kahit city kung meron. D4 City. Pag meron. Pero ang ano, Dammam Station. Andiyan po sa kabila yung Harajj. Kabila na flyover. Ngayon, pabalik na kami ng Dammam. Pabalik na kami ng Marina Mall sa Dammam. Apat lang kami pasahero, plus isang nagmamaneho. Zo siya. Siyempre, pag day off, kailangan gumala. Para at least kung umuwi na tayo ng Pinas, may mga memories tayo. Diba? Na nakarating ako sa ganitong lugar, sa ganitong lugar, sa ano, sa Dammam, sa Jubail, yan. Darin Mall. Pati Sako Center Point. Ayan, magkakatabi lang sila, Hyper Panda. Katabi niya rin ang Tamimi. Ang dami palang Tamimi sa Dammam, no? Ayan, station dito sa Tamimi, tsaka Baskin Robbins. Andun din yung Raising Cane's. Ay, mga balik na kami ng Khobar. Hindi ko na video yung pagbiyahe namin kasi medyo palubas na yung ating cam. Kaya pagbaba na lang. Okay? See you sa pagbaba sa may Rahmaniya. Dada kami na pagdating namin. Ayan, malapit na kami sa Rahmaniya. Isang diretso na lang. Sa isang liko, Rahmaniya na. Ayan.
Sarado na yung pamilya.
Sarado na yan.
Wala nang ilaw, di ba?
Meron pa. Baka December katapusan. Ayun mga kapatid, malapit na kami sa Rahmaniya Mall. Ito yung stopover nila. Maraming salamat sa pagsama sa amin biyahe. D1 F29. Dito tayo sa likod. Ayan. Salamat, salamat, salamat. Medyo? Saan ka na? Ay, tara.
Yes. Yes, ang travel natin.
Ayan, hanggang sa muli!
Ano?
Sunod na biyahe natin.
Sakay tayo ng Vito.
Vito, di namin nasakyan yung Vito kasi walang ano doon sa Dammam.
At marami na tayo ng yan eh. E5, D4, F6, D3 na lang saka ano, Vito.
F6. Okay, bye na.
Bye-bye.